Hindi pala kayo naka-on. Ayan. Ito si redlipistik naman eh, ano natin. Hindi pala kayo naka-on. Nagdaldal ako ng daldal. Hindi pala kayo naka-open. So, ay nako, nasayang na naman. Diba? Yung kadadaldal ko rito. Oh, ngayon ito, i-ano natin siya. Lipat natin siya dyan sa pinakita ko sa inyong paso. Magbabawas tayo. Mga old pots na lang ang ginagamit ko kasi hindi pa ako nakakabili ng paso. Dahil may pinaglalaanan po ako, yung mga darating po succulent. Doon ko po inilalaan yung pagbili ko ng paso. Dahil umorder ako sa online ng paso. Umorder ako sa online ng mga succulent sa Benguet. So, yun ang hinihintay ko. Ganito. Coco peat. Asan ang lupa? Pasensya na kayo ha. Pati lupang gamit ko ay puro ano-ano na lang. Hindi ko kasi alam paano nyo makikita itong ginagawa ko. Ayan, tapos ilagay natin to. Teka, gagawaan ko kayo ng paraan para makita nyo yung ginagawa ko. Ayan, ginagawan ko rin ng paraan, oh, diba? Ayan po. Tapos, lagyan natin siya ng loam soil. Ayan po. Lagay natin tong loam soil. Yan. Tsaka natin siya ngayon itanim. Actually, marami pa akong aayusin. Ayan. Diba? Ganda. Ayan. Kasi hindi ko naman din magagamit tong lupa na to sa mga succulent. Kaya dito ko na lang siya gagamitin sa mga halaman kong nandito na napabayaan. Eh, magtatanim sana ako ng mga gulay. Kaya lang parang tinamad na ako sa gulay.
Kaya sabi ko to na lang. Ayusin ko na lang muna itong mga halaman ko. Hindi nyo ako makita, yung plant ko lang ang nakikita nyo. <laughs> Okay lang yan, di ba? Kasi plant lang naman talaga importante. <laughs> Ayan. Tapos is, ayan. Tanggalin natin yung mga dry-dry niya. Ayan po. Patapos na rin yan. Lagyan natin uli siya ng rice hull sa ibabaw. Kasi yung rice hull po, dino-decorate ko na lang sa kanya. Gusto rin naman po nila kasi itong rice hull na to. Para yung lupa nila hindi naman masyadong basang-basa pero moist siya doon sa ilalim. Nagmo-moist siya doon sa ilalim niyan. Dahil yun lang naman po yung madali siyang matuyo sa ibabaw para yung gitna niya tsaka yung ilalim niya ma-moist. Yung para bang lagi siyang basa. Yung basa siya parati sa ilalim. Kasi yun po yung gusto nitong mga ganitong klaseng halaman. Katulad ng isang ano ko. Hindi ko po mga alam name nila. Ang alam ko lang, dati alam ko name ito eh. Nakalimutan ko. Red lipstick. Ang pagkakaalam ko sa kanila is siya si red lipstick. Diba? Yan. Nakadalawa na po tayo. Chuchu, huwag ka mag-ano dyan. Bumalik ka na doon sa higaan mo. Alam nyo ba na meron pa ako isang i-editin? Nakailang beses na ako sa kanya ng edit ng edit. Yung pagtatanim ko nung pencil cactus or Sansevieria kung tawagin, kapatid ng mga Sansevieria. Pero hindi ko sigurado kung tama yung pagkaka ano ko, kung yun talaga ha. Kasi hindi naman ako maalam sa mga name ng mga plant. Ngayon, eto, may video na ginawa ako para sa inyo rin yung paano itanim yun. Sad to say, hindi siya ma-edit do sa CapCut. Dahil nag-reformat ako ng cellphone ko dahil nahihirapan nga ako mag-edit. Naiwan lang siya dun sa memory nitong cellphone.
At hindi ko siya makuha at mailipat do sa SD card ko. Kaya hindi siya mai-edit ng CapCut dahil wala akong copy kundi nando sa SD card. Hindi ko alam paano gagawin pero gagawaan ko yun ng paraan para sa inyo, ma-edit ko man din yun sa inyo. Sayang yun. Pinaghirapan ko yun, nakakalahating araw din ako doon. <laughs> Sabi ganun. Tapos hindi ko lang pala sa inyo maipapakita. Kakalungkot naman kung gano'n, ano ba? Mga vlogger po dyan na relate sa sinasabi ko. Hindi ho ba malungkot? Alam niyo, tumutumba siya. Gusto ko yung ano siya, compact siya, yung bang hindi siya maghiwa-hiwalay. Eh, malambot pa siya. Kaya naghihiwa-hiwalay pa. So, gamitan natin itong ano, para hindi siya maghiwa-hiwalay. Ayan. Tatanggalin ko na lang po yan kapag hindi na siya umuuga-uga. Ayan, okay na siya. Lagay na natin ito dyan. Okay. Alam nyo ba kung nakailan na ako ngayong araw na to ng pagre-repot? Is nakaka lima. Panlima yung red lipstick na yon. So ngayon, hindi ko pa alam kung ano yung susunod ko dahil wala na akong paso. <laughs> Wait lang. Ayan, nakakuha pa ako ng isa pang paso. So na naman. Ang ano natin, eto, snake plant. Iayos natin siya. So, putulin na lang natin, ano. Kasi masyado na mahaba. Tanggalin ko na lang siya, ha. Ayan, sinugatan ko na siya. Tubo pa rin naman siya. Hindi naman niya maselan. Tignan natin lagyan niya kasi ang alam ko ayaw nila ng masyadong basa. Ayan. Lagyan natin ng loam soil.
Ito lang, nahihirapan ako ng pwesto. <laughs> Sabi ko, nahihirapan ako, yung pwesto lang pala. Ayan. Dito natin siya ilagay. Oh, diba? Ganyan na lang. Hindi naman kasi maseselan tong mga snake plant na to. Kahit anong lupa lang din to, mabubuhay din to. <laughs> Kaya okay lang yan. Mabubuhay din yan at alaga lang para gumanda sila parati. Para maging maganda sila, konting syempre kailangan pa rin ng alaga. Alaga sa kanila. Pero hindi naman yung para babyhin sila. Kasi kapag binibaby nyo ang mga halaman, nag-iinarte po yan. Mga nag-iinarte yan. Na nandiyan dyan yung hindi natin malaman kung anong gagawin sa kanila dahil nandyan yung parang nangangamatay sila. Ayan, tama na yan. Ilalagyan ko pa sila ng lupa. Ay, ng lupa. Ng rice hull. Yan, ilalagyan ko pa po kasi sila ng rice hull. Para toppings. <laughs> Toppings ginawang cake. <laughs> Ginawang pagkain, eh, no? Ayan. Ayan, di ba? Maganda na siya. O, lagyan natin ng rice hull para tuyo parati yung ibabaw niya. Para hindi siya mag-inarte. Kasi ang rice hull madali makatuyo yan eh. Ayan, lagyan natin ng ganyan. Diba sa bukid nga, ang halaman doon, pagka puro rice hull na yung bukid, diba? Yung mga damo-damo, ganyan, mga ano ng bigas, yung palay is maraming tumutubong mga halaman doon. Dahil ho yun sa rice hull at sa mga tawag doon, ano ng mga vermicast ng mga cow manure at kung ano-ano pang fertilizer. Tapos hinaluan, pag nahaluan sila ng rice hull, mas tumataba ang lupa. Hindi ho ba? Eh, yan. Okay na yan. So, paano? Hanggang doon na lang po tayo. Mahirapan na ako mag-edit. Sige, bye!